Video ito, pag-uusapan natin mga tatlong bagay na kasanayan na natin gawin that we need to stop. If you are interested in this video, then stay tuned. Ano-ano nga ba itong tatlong bagay na nakasanayan na natin gawin? Number 1, blaming our children or blaming our loved ones. Nasa sa atin kung minsan yung paninisi. Mahilig tayong manisi ng mga anak, mahilig tayong manisi ng mga taong nasa paligid natin. Lalo na kapag ka nagkaroon tayo ng failure, masyado nating sinisisi yung mga taong nasa paligid natin. Lagi nating tandaan na anumang pagsisisi ang gagawin natin, hindi na natin maulit at hindi na natin maibabalik pa ang nakaraan. Kung halimbawa, mga magulang, kung halimbawa nagkaroon ng failure ang inyong mga anak, huwag na huwag nyo nang ibalik at huwag na huwag nyo na silang sisihin sa mga maling ginagawa, sa maling ginawa nila. Ang mahalaga naman ay magkaroon sila nila ng leksyon nang sa ganon, ay aware na sila kung ano ang kanilang gagawin. Huwag na huwag nyo nang ibalik yung mga nakaraan dahil yun ang magiging dahilan na magkaroon ng gap yung inyong relasyon. You don't need to blame others or to blame our parents, to blame our children dahil pumalpak sila. Number 2, ito yung mga pagkakataon or masyado tayo nagpipinpoint sa mga as magulang, di ba? May mga magulang na pinipinpoint nila yung mga anak nila kung sino yung magtatagumpay at kung sino yung hindi. Yung bang sasabihin niya na wala ka talagang silbi, ikaw hindi ka talaga magtatagumpay sa buhay. Ganon. So, wag na wag niyong sabihin or wag na wag niyong itanim yun sa isip ng iyong mga anak. Kasi, pag nagkataon, pwede kasi yun na ma-instill sa isipan niya at talagang magiging hindrance yun sa kanya. Kung kaya may mga anak kung minsan na masyado silang negative when it comes to decision making kasi nga dahil din sa in-instill sa kanila ng mga magulang nila nung mga bata pa sila. Although may mga bata na ginawa nilang determinasyon dahil nga sinasabihan na BOBO sila, dahil sinasabihan or hinusgahan sila na hindi sila magtatagumpay sa buhay. Although in their life, nagiging motivation nila yon. Pero as magulang, dapat kung halimbawa man i-criticize nyo yung mga anak nyo, be sure na maging number one fan din kayo ng mga anak nyo. Dapat din na you have to appreciate them kung ano man ang nagagawa nila. Huwag lang din yung sobrang appreciation, huwag lang din yung sobrang ililift up nyo sila. Kasi lalaki din yung ulo nila. So, yung sakto lang na kapag ka may mali silang ginawa, you can advise them, you can talk to them na mali yung ginawa nila. And then, kapag ka may nagawa naman silang tama at maganda, then you have to appreciate them. You cannot foretell. Hindi mo masasabi kung sino yung magtatagumpay sa mga anak mo at kung sino yung hindi. As magulang, kailangan magiging motivator ka ng mga anak mo. Number 3, kung halimbawa ang mga anak nyo ay nagkukwento sa inyo or nagsasabi sa inyo na, "Pa, ma, paglaki ko, ganito ako. Pa, ma, gusto ko paglaki ko magiging doktor ako. Gusto ko paglaki ko magiging nurse ako. Or gusto ko paglaki ko magiging piloto ako." Mga magulang, kung halimbawa hindi nyo kaya yung pagpapaaral sa mga anak ninyo, then you have to tell your children, kausapin nyo na sila na, "Nak, siguro yung ano mo masyadong mahal yan. So baka hindi natin kakayanin, pero tingnan natin kung kaya ba natin natustusan yung pagiging ano mo," ganon. Or pwede na sabayan nyo muna sila. Wag nyo agad silang banggain kung ano yung gusto nila. Wag agad-agad yung sabi na, "Ay, paano ka ba magiging piloto? Eh, ganito lang tayo. Paano ka ba magiging doktor? Eh, ganito lang tayo. Or else, paano ka magiging doktor? Eh, ang BOBO mo naman sa klase." Ganon. So, wag ganon. So, stop criticizing your children. Kung halimbawa, may mga bagay sila na gustong gawin or may mga goals sila na yun ang gusto nila paglaki nila, then you have to support them. Kung halimbawa, hindi talaga, kung makikita nyo na hindi talaga kaya, then sabihin nyo na, titingnan natin na kung kaya ba natin or mapapaaral ka ba namin. Kung halimbawa, hindi talaga natin kaya, then pwede naman siguro na mag-isip ka ng pangalawang option or pangalawang kurso na kaya lang natin. Ganon. So, dapat magiging supportive tayo sa mga anak natin. Hindi yung masyado natin kinikriticize at agad-agad natin babanggain kung ano yung mga gusto nila. Kasi yun ang dahilan kung minsan na ang mga bata ay hindi na sila nagpupursige or hindi na sila nagsiset ng mga goals dahil nga sa mga ini-instill din ng mga magulang nila nung bata pa sila. On the other hand, we don't need children, we don't need to blame our parents also. Kasi kung ano yung nai-instill din ng mga magulang sa atin, hindi din natin sila masisisi kasi maaaring yun din ang kinalakihan nila. So kung halimbawa, gano'n ang mga magulang mo, tayo na mga anak, let's do our best na hindi na maulit in the next generation or hindi na maulit yon sa mga anak natin.
But then, we have to stop blaming. Hindi na natin maibabalik pa yung kahapon, yung mga nakaraan, hindi na natin maibabalik yun. Kahit 100 times pa natin paulit-ulit. The most important thing is we have to do our best decision. Kung magkamali man tayo, then let's take it as our lesson. Nang sa ganon, by the time na gumawa ulit tayo ng desisyon, magiging aware na tayo. Yun lang. I hope may nakuha ka na ilang punto sa video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood. If dati ka nang nakasubscribe sa channel na ito, maraming salamat sa iyong pagbabalik. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching. See you in my next video.